<laughs> Swag <Swaboy>. Yes. Me. <laughs> okay. stands for Kyle Andrew. K is Studio One One. Napagano po mga talk show na ako ilalabas. Yes. All about OSW Okay. So amag lang kayo. Okay. So and of course, i the. So si Arnel pala ay the future sa uh, Riyadh uh, Vloggers of the Month. So hindi basta basta si Kuya Arnel. Kuya Arnel, come join with me just to promote your channel and uh, tell what about uh, what what is all about your channel. Palakpakan mo natin sa uh, Riyadh Vloggers Association kayo, di diba? uh, maganda ba? Magandang gabi mo sa lahat. May episode ng what now please follow my page sa lang po. <laughs> maraming mas maraming salamat po and kailan po yun? Uh, Na-feature na nung na ano eh. Parang this month na gagawin ko. Uh, ko expect yun kasi hindi naman sinabi sa akin. Hindi sana nag-send ako na mas magandang picture. Gula na ako. lang po ba ang Oh, wait lang. Ano ba ang, ano ba ang content ng, ah, uh, ano mo? Oh, uh, content content po. Ganun. Ah, mostly, ang lang, mga daily mga ginagawa mo lang sa araw-araw. Sa Saudi Arabia. Uh, Traditional na nasito yung mga pagkain. Yun. Kasi mm -hmm. matagal na rin ako dito sa Saudi kaya alam ko na rin ako dito yung mga uh, ginagawa yes. dito mga pagkain. Na Yan. Yeah. Nakaka-inspired ko si Kuya Arnyan Guarno. So follow his page, Arnyan Guarno. Okay? Next po, tawagin po natin ang pinakamayaman. sa lahat. Wala kayo dyan. Ang nag iingay ngayong gabi na... Nahihilaw sa kanya ang aura. Sir, hindi mo kayo isa ano? Ayan. Yeah. Oh. Yeah. Ayan. Pakilala kayo tapos ano yun po yung ah... Uh, ...channel niyo ang promote niyo yun kung ano ang... ...cast content meron kayo. Wabos. Ah, magandang gabi po sa lahat. Salamat po sa... Tumay ba ito? po. Ikaka-vlogs. Uh, Ikaka-vlogs. Ikaka? Ikaka-vlogs. Parang ikaka-good day mo, gano'n gano'n? Parang ikaka ko gano'n? Basta ikaka. Oh, okay. Ano na lang po? Ano ba naman ang mga content mo, Kuya? Uh, ito po yung bago mong uh, content ngayon. yung Millionaire. Hmm. Uh, boy Millionaire. Piling ah, Boy Millionaire. Ah. So, ilang followers na po kayo or subscriber? Almost, uh, ah, diba? uh. 4,000 po sa YouTube. Ba? Ayaw ko na. Dabi ha? 4,000? Tapos ako lang is 2,000. Okay. Mag-ano lang ko lang. lang, kaya tayo? Para ano, 6,000. Di ba? <laughs> oh, maganda rin, no? So, ipa-follow natin yan. So, huwag pwede kayo rin muna, mga kababayan, ikaka-vlogs sa YouTube yan. Ah, sa YouTube. So, all about leaders. Paano umaman. Gano'n. Wow. Thank you so much, Kuya. So, see there. Ah. I spoke about the spelling ng ikaka niya. Uh, Oo okay. nga. It's spelling. I-C-A-C I-C-A-C As in I, C As in cat. And A, as in apple. Oh. So, ikaka. Gano'n. Thank you so much. Ikaka. Anong pangalan ko niya? Armstrong Ha? Arm arm Armstrong oh, Armstrong? Armstrong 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 Sino kayo ano? Ka, Lating-lating ni Armstrong sa ano? Armageddon? <laughs> ah! So go this way The Tony Armstrong Thank you so much kuya ikaka vlogs po Apagod po natin ati Salad so, subscribe po natin Lahat po ng mga vloggers dito sa Hain, support tayo natin, okay? Maraming tayong matutunan sa... Sa kamungkulinan natin sa pamilya, nagdala na po sila ng kasiyahan sa atin. So, huwag po natin kalimutan. Sino bang ba mga vloggers dito? Si Ronche. Uh, Wala well, na.